Ayan, ang tawag daw dito ay palalang. Ay, ganyan yung itsura niya. Ang ganda. Ayan, palalang. Ang asim! May prutas dun pare, oh.
Ewan.
Ano kaya to?
Tamang pare na na puta.
Nakakain daw to eh. Ay, ang daming agurong.
Yaman naman pare, tagsasabay tayo ba?
So, sabay-sabay tayong mahilo. Ah, pare.
Kang kanang bilay, kang kanang kang kanang tao mo na.
Sabay-sabay tayong mahilo dyan. Hmm. Sabi nila, pag ang prutas ay kinakain ng ibon, pwede rin kainin ng tao. Oh, ito oh. Ito baga sa ito pare. Ang daming bunga. Ang dami oh. Pero parang hindi naman ito kinakain ng ibon. Ayan, hinog. Isili natin.
Mga talaga. Mantana sa atin ko sa'yo.
Tapos lalatiris. Ang dami oh.
Ito na. Good night.
Bignay. Ito ba ang bignay? Ganito pala ang bignay.
Bugday hanaw.
Bugnay. Ha? Sabali pare. Ito ano naman to? Nyamati na pare.
Palalay pare.
Wala na.
Palalang.
Baka na pare.
Ah, ito nakakain daw talaga to.
Kaya naman ang ta.
Hmm. Kisam.
Hindi mo ako sa pare. Sige na.
Pare, putyaw.
Tayo pakita ta. Ayan, ang tawag daw dito ay palalang. Sabi nila, nakakain. Pero kung di natin nakitang kinain nila, huwag natin kainin. <laughs> Ay, papakita ni pare atin kung nakakain ba talaga to. Sabi niya nakakain eh. Baka yan yung pinangaasim nila pare.
Hmm.
Ito ba yung maasim? Ay, napanood ko na to kay ano? Kay Idol Sotto. Kay Idol Sotto T V ten. Pinangaasim nila. Palaling. Uy. Ay, ganyan yung itsura niya. Ang ganda. Tapos pare, paano na yan?
Tanggalin mo, tas.
Tatanggalin yan. Tapos, tisingin mo.
Tikman mo.
Tapos, susunod ako.
Nako.
Tikim lang kung anong lasa. Kagatam lang na. Ayan. Maasim daw to eh. Palaling. Mabango pare.
Hmm.
Pare, ang bango.
Hindi na panglawan talaga.
Mapapakita natin sa mga ano, baka hindi sila naniniwala nakakain to eh. Uy.
Hmm.
Talaga. Ah, susubukan din natin syempre. Ayan, palalang. Ang asim! Asim pare. Ang asim niya. Ganito pala lasa nito. Palalang. Ang asim. Ito yung mga pinangaasim nila dito sa bundok. Asim niya. Hmm?
Baliti pare.
Mm.
Ate na.
Asim.
Baliti. Baliti ko na.
Ay, ito balete. Ayan o.
Bunga na, bunga balite.
Ay, bunga ng balete.
Kita na yung nagkuhan na na.
Ay, oo, bunga ng balete pala yun. Hindi siya tubog. Ah, pare. Bunga ng balete. Hindi ka ng tibili tatay talaga, di ba?
Hmm. Kinakain din naman tayo.
Kinakain din daw ng tao.
Huwag mo lang ipakain sa akin.
Kaso ayaw ni pare ating. <laughs>
Kaya lang mo.
Ay, ito laki aguro. Oh. Mm. Pagalsim tayo sa adi ah. Okay. Ito na nakuha na para ito. Ang dami na. May plastic pa. Abangan nyo, dito kami kakain. Nagluluto kami dito.